Hello, magandang gabi. Magandang gabi, kamusta? Brownout dito nga sa amin ngayon, sa Mindoro. Okay, so pero walang problema kasi kahit brownout, meron naman tayong mapapaglibangan. Meron ako ditong durian. Okay, so ito yung durian. Hindi ko alam kung anong variety ng durian ito. Ano? Kung anong tawag sa variety ng durian na to, pero ang kulay ng durian na to ay kulay dilaw. Actually ay bago ako nag-video pala, ay nakain ko na yung uh, ibang durian na narito. So, ang laman ng durian na unang binuksan ko ay merong apat na buto. So, meron, bilangin natin yung uh, kwarto ng buto. So, isa, dalawa, tatlo, apat. So, bali yung unang nakain ko na kagad ay merong apat na buto. So, sino ang mga mahilig kumain itong durian na to? Ah, paki-comment na lang kung mahilig rin kayo kumain ng durian na to. Ah, so dito sa durian na to, meron din akong kwento syempre. So nung unang kain ko nito ay syempre hindi ko rin talaga nagustuhan kung ano ang lasa ng durian na to. Pero habang tumatagal na kumakain ako ng durian ay natuto din ako kumain ng durian. So dito, dito sa durian na to ay natuto ako kumain nito ay nung ako ay nagtira sa Victoria. Nagturo kasi ako sa private school dun sa Lakeside Institute sa Victoria. So, yung co-teacher ko ay kasama ko sa boarding house. So, sa bahay. Hindi naman talaga siya boarding house. Meron lang talagang uh, uh, mga kwarto pa na hindi ginagamit yung bahay na tinira namin. So, ayun, doon kami pinatira dahil kami naman nga ay mga teacher nung uh, school. So, doon sa tinirhan ko na yon, doon sa lakeside na yon ay may mga puno sila ng ano ng durian. Yung kasama ko doon na ngayon ay kumpare ko na. Shoutout sa iyo pre pag <laughs> napanood mo ito. <laughs> Yeah, si uh, sila yung nagturo sa akin kung paano kumain ng durian. Uh, kasama din yung isa kong estudyante. Uh, sila yung mga <laughs> nagturo sa akin kung paano kumain nito. Nung unang tikim ko talaga ng pagkain ng durian, ay hindi ko talaga maintindihan ang lasa. Uh, lasang sibuyas, na lasang bawang, na hindi ko maintindihan. Na nung unang tikim ko ay talagang sumuka ako. Pero habang tumatagal, kita ko sila na sarap na sarap sa pagkain ng durian ay Di utay-utay, pa, uh, tikim-tikim ng kaunti hanggang sa natuto na rin kumain ng durian. Nung natuto kumain ng durian ay, ayun, uh, hinanap-hanap ko na na kumain ako ng durian. So, actually, ngayon ay, uh, ngayon na lang ulit ako nakakain ng durian. So, ang tagal na panahon na rin ulit na hindi ako nakakain ng durian. Ngayon na lamang ulit ako nakakain nitong durian na ito. Okay, so ngayon, samahan niyo ako uh, kumain ng durian. Ano? Samahan niyo ako kumain ng durian. Buksan natin. Buksan natin ang durian kung uh, gaano karami pa ang buto. Okay. Na meron. Kung gaano karami pang laman. Okay. So, ayan. Ang kulay nung durian, laman ng durian ay kulay dilaw. Oh, sarap. <laughs> Sarap, no? Oh. Ang sarap ng durian. Kain tayo ng durian. Okay, so dito sa family, ang marunong lang kumain ng durian sa family namin ay ako lang at yung bunso kong anak, si Agatha. Yun, kinuha na yung ano, yung isang buto. Ang kumuha ng isang buto na yon ay si si Agatha. Si Agatha yung kumuha. <laughs> Ay, ayos na?
Oo!
<laughs> Okay, so namatay yung aking cellphone kanina kasi nagtuhat yung cellphone. So, ang natira na dito sa durian natin ay dalawa na lang na buto. Ay di, akainin ko na rin itong dalawang buto na ito.
Mami, akain na rin natin dalawang buto.
Ah.
Ano?
<laughs> Aray ko, aray ko, aray ko. Ay, pero tama na daw, sabi ni Missus Di, atabi ko na. Yung tira, atabi ko na. At aret na lang daw. Ay, brown out, baka masira. Ay, dapat inakain na ito. <laughs> Nag oh, sige, bye-bye na. Yun lang. Maraming salamat sa panonood ng <laughs> video natin na to. Yon ang istorya ng durian. Ang alamat ng durian. Goodbye. <laughs> Thank you.
Yung ngipin mo.
Bye-bye.
One, two, three.
Please like, share, and follow Daddy Lloyd!